What's up, guys? This is Kay, ang inyong ka-kvlog. So isang kaganapan na naman ang isi-share ko sa inyo today. Ayan, dapat bibili lang tayo ng cake pero dahil nga sa gala ako, nakarating na ako dito sa simbahan, mga ka-kvlogz. Pero okay lang naman yan dahil nga magpi-pray din ako dito syempre at magpapasalamat tayo kay God sa lahat ng blessings at gabay niya sa akin. Ayan, so eto na mga ka-K-Vlogs, nakabili na nga pala tayo ng cake. So meron siyang free na gelato. So patawid na nga pala ako niyan kung mapapansin nyo, paakyat ako ng hagdan. Dahil nga iniwan natin yung motor doon sa kabilang kalsada, kaya ayan, naglalakad ako. At pasensyahan nyo na rin yung aking hair na magulo. Kasing gulo ng relasyon nyo. Uy, nandamay pa nga. 'Diba? Pero eto na nga pala yung lahat ng binili natin. Siyempre, pagtapos kumain, hindi pwedeng hindi tayo iinom, diba? So, yun lang muna guys for today's kaganapan. Thank you for watching and bye!